Matutuloy ba ang impeachment ni Vice President Sara Duterte? Welcome sa aking YouTube channel, ang ARAL PAN TV. Sa araw na ito ay ating pag-usapan ang naging resulta ng eleksyon at kung paano ito makaepekto sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. So mga kaibigan, tapos na po ang eleksyon. Nanalo na po ang 12 senador. Sino-sino sila? Una, ang nanguna si Senador, re-elect Senador Bong Go. Ikalawa, Bam Aquino. Ikatlo, re-elect Senador Ronald Bato de la Rosa. Kaapat, Erwin Tulfo. Kalima, Kiko Pangilinan. Ika-anim, Representative Rodante Marcoleta. Kapito, Ping Lacson. Ikawalo, re-elected Tito Sotto. Ikasiyam, Pia Cayetano. Ikasampu, Representative Camille Villar. Ikalabing isa, re-elected Senator Lito Lapid. At ang ikalabing dalawa, re-elected Senator Imee Marcos. So ito po ang 12 senador na napili o muling nanalo sa halalan ngayon sa midterm election. Ngayon, ano ang implikasyon nito sa impeachment trial ni VP Sara? Alamin natin mula sa mga eksperto at ito ang kanilang pagkabahabahagi batay sa mga senador kung saan sila pumabor ba, swing, or hindi pabor. So dito tayo sa pro impeachment. So narito ang anim. Sina Senador Chiz Escudero, Risa Hontiveros, Erwin Tulfo, Lito Lapid, Kiko Pangilinan, at si Raffy Tulfo. So the Tulfo brothers ay nasa pro-impeachment. So anim sila. Sa swing naman, narito ang mga senador na maaaring magbago ang kanilang mga pag-isip. Pwede silang maging pro-impeachment, pwede ring maging anti-impeachment. Una itong si Si Senator Gatchalian, si Senator Loren Legarda, Joel Villanueva, re-elect Tito Sotto, re-elected Panfilo Lacson, at saka itong si re-elected Bam Aquino. So sila ay swing kasi hindi pa natin alam kung saan sila papanig. Pro-impeachment ba or anti-impeachment? Sa anti-impeachment naman, narito ang mga senador na maaari talagang pipigil sa impeachment ni VP Sara. Una, si Jinggoy Estrada, si Alan Peter Cayetano, si Senator Villar, si Senator Robin Padilla, si CB Ejercito, si Migz Zubiri, si Pia Cayetano, si Senator Bong Go, re-elected Bato de la Rosa, re-elected Imee Marcos, bagong senador na mula sa representante si Rodante Marcoleta at si Representative Camille Villar na naging senador na ngayon. So kung ating titingnan, marami ang anti-impeachment. So ayon dito, a two-thirds majority vote is required to convict and impeach VP Sara Duterte. With 24 senators in total, this means that at least 16 senators must vote in favor of conviction. Conversely, to prevent conviction, at least 9 senators must vote against it. So kung ganito ang takbo ng mga senador sa darating na paghain ng impeachment trial o yung pag-trial, ay talagang hindi na mangyayari ang tinatawag na impeachment trial ni VP Sara. Ayon nga sa ibang mga eksperto, ito ay patay na sa Senado. Okay? So, depende na ito sa mangyayari sa June 2. Abangan na natin kung ano talaga ang tunay na mangyayari. Sana ay may ideya kayo. At muli, maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, ARAL PAN TV.